May mga tindahan daw na hindi mo dapat pasukin mag-isa, lalo na kung may mga salaming hindi lang refleksyon mo ang makikita mo. Isang influencer ang pumasok sa isang bagong bukas na shop, maliwanag, mabango, ordinaryo sa una. Pero bakit nagbago ang anyo ng kanyang sariling mukha sa salamin? At bakit sa bawat refleksyon, may mga matang nakamasid sa kanya, mga matang humihinga kahit wala namang tao? Bago ka ulit pumasok sa kahit anong sikat na tindahan, siguraduhin mong napanood mo muna ito hanggang dulo, dahil baka may mga mata na ngayon pa lang, nakatingin na sa'yo. Mainit ang hapon nang pumasok si Lira sa bagong bukas na tindahan sa may kanto. Maliwanag ang mga ilaw sa kisame, halos nakakasilaw. Ang hangin ay malamig, amoy bagong pintura at pabango. Umalingawngaw ang malambing na musika mula sa mga speaker. Ang mga estante ay puno ng mga produktong makintab, tila kumikislap sa kanyang paningin. Ngunit habang naglalakad siya, napansin niyang parang may kakaiba sa salamin ng mga display. Ang refleksyon niya ay bahagyang humihinga, kahit hindi siya gumagalaw. Umurong siya at tumalakpak ng marahan, sinusuri kung totoo ang nakikita. Ngunit ang refleksyon ay nginisian siya. Isang ngiti na hindi galing sa kanya. Lumapit siya sa salamin, unti-unting nanlalamig ang kanyang batok. Ang liwanag ng tindahan ay tila naging sobrang puti. Parang naglalaho ang kulay ng paligid. Naramdaman niya ang banayad na pag-ikot ng hangin sa likuran, kahit walang dumadaan. Muling tumingin siya sa refleksyon, at napansin niyang wala na itong hawak na bag. Samantalang siya ay mahigpit pa rin ang pagkakapit dito. May kumaluskos sa ilalim ng sahig, parang may humihila ng tela. Ang sahig ay bahagyang gumalaw, at ang mga bote sa shelf ay sumayaw sa panginginig. May naglakad sa dulo ng pasilyo, isang aninong halos singdilim ng usok. Ngunit nang silipin niya, walang tao. Tanging ang salamin na ngayon ay puno na ng maliliit na crack, na tila mga ngiti. Ang musika ay biglang humina, pabulong na parang tinig. Lumapit siyang muli, hindi alam kung bakit, para bang may humahatak sa kanya. At noong nasa tapat na siya ng salamin, napansin niyang ang mga mata ng kanyang refleksyon ay gumagalaw, pero hindi kasabay ng kanya. Ang malamig na hangin ay biglang tumigil, at tanging tiktak ng orasan ang naririnig niya. Mula sa refleksyon, may kamay na lumitaw, halos transparent, kumakapit sa gilid ng salamin. Unti-unti itong lumalabas, parang sinisilip ang hangin ng totoong mundo. Ang boses sa paligid ay tuluyang nag-iba, hindi na ito musika, kundi mababang bulong na parang nagmumula sa ilalim ng espasyo. Lira ay hindi makagalaw habang ang malamig na daliri ay dahan-dahang humahaplos sa hangin sa pagitan nila. Ang dulo ng mga daliri ay parang usok na may lamig ng yelo. Naramdaman ni Lira ang paggapang ng kilabot sa balat.
Isang sensasyong parang sinisinghot ang hangin ng sementeryo. Ang mga ilaw sa kisame ay kumukurap, tila nag-alangan kung mananatiling buhay. Bawat kurap ng ilaw ay nagbibigay ng panibagong imahe sa salamin. Ngayon, makikita niya ang loob ng tindahan. Pero may mga taong nakatayo roon na hindi niya nakita kanina. Mga mukha na walang anyo, nagmumukhang pinagtagpi-tagping bala. Lahat sila ay nakatingin sa kanya. Parang inaanyayahan siyang lumapit. Ngunit hindi siya makaalis. Parang may bigat ang hangin na pumipigil sa kanyang bawat galaw. Ang mga mata ng refleksyon niya ay lumaki, nagliliwanag sa dilim. Tila bawat galaw ni Lira ay sinusundan ng liwanag na iyon. Sumuko ang paghinga niya sa pagitan ng mga tibok ng kaba. Nais niyang tumakbo, ngunit ang sahig ay tila naging malagkit na parang dagta. Ang mga aninong dating nasa loob ng salamin ay nagsimulang gumalaw sa labas nito. Isang unti-unting paglabas, parang itinatawid ng hangin mula sa loob papunta sa mundong totoo. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa mapuno ng kakaibang presensya ang buong tindahan. Mga aninong humihinga, ngunit walang hininga. Ang boses nila ay naghalo sa musika, lumilikha ng malamlam na himig na parang iyak ng mga nawawala. Lira ay napaatras, ngunit kahit ang pinto ay tila lumayo. Ang karatulang, "Welcome Shoppers," ay biglang nagbago ng mga letra, lumabo, at naging "Stay Inside." Umugong ang tunog ng sirena sa labas, ngunit tila hindi yon umaabot sa loob. Ang salamin ay unti-unting kumalat, parang tubig na bumabalot sa paligid. Ang sahig ay nagmistulang basang marmol, kumikintab sa puting liwanag. Nakita niya sa ilalim ng salamin ang mga aninong kumakaway, tinatawag siya sa mga mata. Muling gumalaw ang refleksyon niya, ngayon ay parang ibang nilalang, hindi tao, hindi anino. Inabot siya nito, ang kamay ay malinaw na malinaw, ngunit hindi siya makaiwas. Sa mismong sandaling iyon, bumalik ang lahat ng tunog, ang musika, ang pag-ikot ng aircon, ang mga yabag ng ibang mamimili. Ngunit wala na siyang nakitang ibang tao sa paligid. Ang tindahan ay normal ulit, tila walang nangyari. Ngunit nang humakbang siyang palabas, nakita niya ang sarili sa salamin ng pinto. May bahagyang punit sa sulok ng labi ng kanyang refleksyon. Isang ngiting hindi niya ginawa. Ang mga mata ay tila masyadong maitim, masyadong malalim. At higit sa lahat, si Lira ay biglang napansin. Ang refleksyon ay nananatiling nakatingin kahit siya ay patalikod ng lumalakad. Na para bang, sa loob ng tindahan, may isa pang Lira na hindi nakalabas. Habang naglalakad si Lira papalayo sa tindahan, napansin niyang tahimik ang buong kalye. Wala ni isang tricycle na dumaan, kahit karaniwang pun iyon ng ingay at buhay tuwing hapon. Ang mga ilaw sa paligid ay tila medyo maputla, parang nilagyan ng manipis na ulap. Pinisil niya ang braso niya, pilit na binabalik ang pakiramdam ng katotohanan. Malamig, labis na malamig, kahit dapa ay mainit ang simoy ng hangin mula sa daga. Huminga siya ng malalim, ngunit may kakaibang amoy, amoy metal, amoy kalawang. Pagtalikod niya upang muling tingnan ang tindahan, naroon pa rin ito, maliwanag, maganda, at tila walang kababalaghan. Ngunit may kakaiba. Ang pangalan sa karatula ay nagbago. Hindi na yon ang pangalan ng bautike na una niyang pinasukan. Gayon, nakasulat doon ay salamin. Ang simpleng salitang iyon ay tila kumurot ng malamig na takot sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa ay dumaan ang isang matandang babae, bitbit ang maliit na basket ng gulay. "Iha, huwag kang tatambay diyan," sabi ng babae, mahinang tinig ngunit may bigat sa bawat titik. "Hindi na bumabalik ng dati ang pumapasok diyan." Napatigil si Lira. "Anong ibig ninyong sabihin?" tanong niya, bahagyang nanginginig ang boses. Ngunit ang matanda ay umiwas ng tingin, tahimik na naglakad palayo, parang ayaw nang magsalita. Lira ay napalunok, sinundan ang matanda gamit ang tingin. Ngunit ilang hakbang lang ay tila naglaho ito sa sulok ng kanto. Walang bakas, walang ingay ng yabag. Tanging hangin at ang mabigat na katahimikan ang naiwan. Itinapat niya uli ang tingin sa salamin ng tindahan. Naroon pa rin ang refleksyon niya. Ngunit ngayon ay may mga piraso ng imahe sa loob na hindi niya matukoy. Parang mga siluetang nasa malayo, kumikilos sa likod ng kanyang refleksyon. Minsan ay may makikitang kumakaway, minsan may nakatalikod, minsan ay parang may batang umiyak. Nagsimula na muling umikot ang hangin. Ngayon ay may bahid ng pabulong na tinig na nagmumula sa pinto ng tindahan. Mga tunog na parang nagkukwento ng hindi tapos na gumagaang, gumagapang papunta sa kanyang pandinig. "Balik," may tinig na tila humahaplos sa kanyang likod. "Balik ka." Nanigas ang kanyang katawan, at sa gitna ng katahimikan, humakbang siya pabalik ng hindi alam kung bakit. Bawat hakbang ay mabigat na parang pinipili siya ng lupa, na huwag magpatuloy. Ngunit ang kanyang mga paa ay parang pinangungunahan ng ibang puwersa. Isang kuryosidad na makapangyarihan kaysa takot. Tumapas siyang muli sa salamin, at nakita ang sarili, maayos, buo, ngunit may kakaibang ningning sa mga mata. Ang mga mata sa salamin ay tila mas buhay pa kaysa sa kanya. At doon niya napansin ang isang bagay na nagpigil sa kanyang paghinga. Sa loob ng salamin, sa kanyang likuran, nakatayo ang matandang babae. Ngunit sa totoong likuran niya, walang tao. Ang matanda ay ngumiti sa refleksyon, at ang ngiting iyon ay mabagal, malalim, puno ng isang lihim na hindi dapat mabuksan. Biglang sumindi ulit ang mga ilaw sa loob.
At narinig niya ang malambing na boses mula sa loob ng tindahan. "Welcome back, Lira." Ang kanyang pangalan ay bumigkas sa ere, na parang sinulat ng hangin sa pagitan ng dalawang mundo. Bago pa siya makatalon pabalik, bumukas ng kusa ang pinto. Isang malakas na amoy ng pabango at bagong pintura ang sumalubong sa kanya. Ang musika ay tumugtog muli, ngunit ngayong marahan, may bahid ng mga tinig na nagmumula sa mga bitak ng sahig. At bago pa siya makaalis, ang mga salamin sa gilid ay sabay-sabay kumislap. Bawat salamin ay may mukha niya, ngunit lahat ay iba-iba. May umaangat ang labi na parang natutunaw, may tumatawa ng walang tunog, may tumutulo ang mga luha na itim. Tila nagsisimula ng mabura ang pagkakaiba ng loob at labas, ng totoo at refleksyon. Lira ay humakbang pabalik para tumakbo, ngunit ang pinto ay nagsara ng dahan-dahan, parang ngiting nagsasara ng isang Pandora's box na huli na para pigilan. Muling nilamon ng liwanag ang lahat. Sa labas, nanatiling tila payapa ang tindahan, kumikislap sa normal na araw. At sa karatula sa pinto, may bagong nakasulat, isang simpleng linya sa ilalim ng salitang "salamin." "Watch this before you go to any popular shop." Sa sumunod na umaga, dumaan muli sa kanto si Mang Celso, ang matagal nang gwardiya ng barangay. Dalawampung taon na siyang nag-ikot tuwing madaling araw, at kabisado na niya ang bawat sulok, bawat tindahan, bawat ilaw sa poste. Ngunit nang madaanan niya ang tindahang may karatulang "salamin," napahinto siya. Hindi niya iyon nakita kahapon. Ang gusaling iyon, kung natatandaan niya, ay dati pang bakante. Nakadikit pa nga dati ang lumang karatulang "for rent." Ngayon, tila bagong-bago, pinturang puti, malinis na salamin, mabangong pabango ng lavender kahit sarado ang pinto. Lumapit siya, pinagmasdan ang refleksyon niya sa salamin, at napakunot noo. Parang may sumilip sa loob. Isang babaeng may mahabang buhok, nakatayo ng tuwid, nakatingin sa kanya. Ngumiti ito, isang ngiting marahan ngunit parang may tinatagong pighati. Pagtalikod niyang muli, wala nang tao sa loob. Nakatitig pa rin siya sa pinto nang dumating ang dalawang batang estudyante, naglalakad patungo sa eskwelahan. "Uy, di ba dito nawala yung babae nung nakaraang linggo?" bulong ng isa. "Si Ate Lira, yung influencer daw," sagot ng isa. "Sabi ni Mama, pumasok raw dito tapos, ayun, wala na." Tumawa ng mahina ang una, na parang ayaw paniwalaan ang sariling sinasabi. Namunot ang noo ni Mang Celso, lumapit, gustong magtanong pa. Ngunit biglang kumurap ang ilaw ng poste, at narinig niya ang mahinang tunog mula sa loob ng tindahan, parang pagtawa, manipis, halos tunog ng salamin na nagbibita. Napaatras siya, lumamig ang pawis sa kanyang batok. At doon niya nakita sa pinto, sa pinakailalim ng karatula, ang maliit na notice, na parang bagong lagay lang. Isinulat sa malabo ngunit mabasang tinta. "Closed for renovation. Volunteers needed." Napatigagal si Mang Celso. May isang bahagi ng kanyang utak na nagsasabing, normal lang ito.
Pero may isa pang tinig sa likod ng kanyang isipan na bumubulong, wala nang lumalabas sa loob niyan. Ngunit sa di niya maintindihang dahilan, hindi niya maialis ang tingin niya sa salamin. Doon, sa pagitan ng kanyang sariling refleksyon, nakita niya ang mukha ni Lira. Maputla, tahimik, ngunit may mga matang parang humihingi ng tulong, kahit ang mga labi ay kakaibang nakangiti. Sa paligid niyang refleksyon ay may iba pang mga mukha. Mga lalaking nakabarong, babae sa uniporme, mga bata, lahat ay parang napako sa gitna ng isang tahimik na sigaw. At lahat sila ay nakatingin lamang sa kanya. Ang musika sa loob ay biglang tumugtog sa sarili, kahit walang nakabukas. Makalipas ang ilang segundo, may tunog ng click, at kumilos ang pinto na parang inaanyayahan siya. Baka kailangan nga nila ng volunteers, bulong ni Mang Celso, pilit tinatawanan ang sarili. Ngunit bago siya makalapit, isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang pisngi, dala ang isang tinig na parehong pamilyar at imposibleng marinig sa ganitong distansya. Celso. Mahina ngunit malinaw, bumubulong mula sa loob ng tindahan. Napahinto siyang muli. Nakapako siya sa kinatatayuan, at sa loob ng tatlong tibok ng puso, ay walang mundo, kundi ang malamig na katahimikan at ang kanyang mabilis na paghinga. Nang tumingin siyang muli sa salamin, wala na si Lira. Ang refleksyon niya na lamang, at tila bahagyang nakangiti rin. Nangiklabot siya at mabilis na naglakad palayo. Ngunit sa likod niya, kahit hindi siya lumilingon, alam niyang may mga mata na nakamasid. At sa bawat hakbang papalayo, ang mga ilaw ng tindahan ay kumukurap, isang pattern na parang sumusunod sa kanyang ritmo ng paghinga. Kinabukasan ng gabi, may nagbalitang muli. Isang bagong poster ang nakadikit sa labas ng salamin. Ang mukha ni Mang Celso, nakaimprentang maayos sa gitna, at sa ilalim ay may nakasulat, "Welcome to our team." Sa gabi ring iyon, muling sumindi ang mga ilaw. Mula sa loob ng tindahan, maririnig ang pamilyar na musika, mga tinig na nagkukwentuhan, at tawa ng mga bagong dating. Ngunit kung mapapatapat ka sa salamin at tititigan mo ng matagal, mapapansin mong may isa sa mga refleksyon na hindi sa iyo, nakaantabay lamang, humihinga ng sabay sa iyo, at marahang inaabot ang iyong anino. Sa sumunod na linggo, muling binuksan sa publiko ang tindahan. Ngayon ay may bagong tagapamahala, isang batang babae, na may maamong mukha at malamlam na mga mata. Ngunit sa bawat ngiting iniaalok niya sa mga bumibili, may kakaibang lamig na gumagapang sa paligid. Ang mga mamimiling pumapasok ay nagagalak, magaganda raw ang produkto, mura, parang may kumikinang sa bawat bagay. Ngunit may ilang nagsasabing kakaiba ang mga salamin sa loob. Kapag tumingin ka raw ng matagal, mararamdaman mong hindi lamang sarili mo ang nandoon. Para bang may mga matang nagmamasid sa gilid ng iyong paningin. At kapag napansin mo, bigla itong naglalaho. Lumipas ang mga araw, at naging sikat muli ang tindahan ng salamin. Mas maraming tao, mas maliwanag na mga ilaw, mas malalakas na tawa ng mga bumibili. Ngunit sa tuwing nalalapit ang gabi, ang mga ilaw sa loob ay nananatiling sindi, kahit sarado na raw ito. At kung mapapadaan ka ng mag-isa, maririnig mo ang marahang boses mula sa loob, Tila may nagkukwento, ngunit walang malinaw na wika. Sa dulo ng karatula, sa ilalim ng nakasulat na salamin, may bago ng linya. Ang bawat refleksyon ay may kwento. At kung susubukan mong silipin ng husto ang sarili mong mukha sa salamin, mapapansin mong may anino sa likuran mo, ang mga dating nawala, ngayon ay tahimik na nakamasid, nakangiti, tila nagsasabing, "Baka ngayon, ikaw naman."